Sa Camp Capinpin, Tanay Rizal, kinilala ng Armed Forces of the Philippines ang kontribusyon ng Adventist World Radio sa pagpapanatili ng kapayapaan sa isla ng Mindoro. Ipinagkaloob ng A F P ang parangal bilang pagpapahalaga sa A W R's vital role sa pagbibigay ng espiritual na mensahe at pag-igting ng pagkakaisa sa pagitan ng komunidad, including former rebels and military personnel sa lugar. Si Gem Ezra Rosas para sa report.
Isang natatanging pagkilala ang iginawad ng Armed Forces of the Philippines sa Adventist World Radio Manila para sa mahalagang papel nito sa pagpapalaganap ng mensahe ng kapayapaan sa lalawigan ng Mindoro, lalong-lalo na sa pagbibigay inspirasyon sa mga former rebels o fully reconciled sa pamahalaan. Ginanap ang awarding ceremony sa Camp Capinpin, Tanay Rizal, kung saan personal na tinanggap ni Pastor Robert Dulay, A W R Regional Director for Asia Pacific Region, ang parangal. Ayon sa A F P, naging tulay ang programa ng A W R upang maabot ang mga komunidad na dating hindi naaabot ng tradisyonal na pamamaraan. Bukod sa pagkilalang ito, isinapubliko rin ang hangaring makipagtulungan ng A F P sa Hope Channel North Philippines at A W R eighty-nine point one F M para sa mga susunod na media initiatives na magpapalawak pa sa mensahe ng pag-asa at pagbabagong buhay sa iba't ibang bahagi ng bansa. Isang patunay ito na kapag ang media ay ginamit sa tamang paraan, maaari itong maging makapangyarihang kasangkapan sa tunay na pagbabago ng puso at lipunan. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Jem Rosas nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.